Ito po mga ka-RSP, nito lamang pong Sabado, natanggap natin ang malungkot na balita tungkol sa pagpanaw ng veteranang aktres at humanitarian na si Rosa Rosal sa edad na 97. Yan po ay inanunsya ng kanyang pamilya. Sa kanyang pagpanaw, isang malaking puwang ang iniwan sa ating industriya. Mga ka-RSP, maglaan po tayo ng sandaling katahimikan bilang paggunita at pag-alala sa nag-iisang Rosa Rosal.
At ngayon, balikan po natin ang mga pelikula, programa at ang serbisyong tumatak sa ating mga puso. Muli po nating sariwain ang mga alaala dito sa Pambansang TV. Kasama ang nag-iisang si Rosa Rosal. Panoorin po natin ito.
Si Florence Lansang Danon, na mas kilala bilang Rosa Rosal, ang isa na marahil sa pinakasumikat at tumatak na artista sa Pilipinas. Kinilala siya sa larangan ng pag-arte at nabigyan ng iba't ibang pagkilala bilang isang aktres. Nag-umpisa siya sa Pinilakang Tabing noong 1940s. Umusbong ang kanyang kasikatan kasabay ng mga pinagbidahang pelikula gaya ng Anak Dalita, Badyaw, at Biyaya ng Lupa. At siya ay nakatanggap ng FAMAS Best Actress Award para sa pelikulang Sonny Boy noong 1955. Pero mas nagningning ang kanyang pangalan at tumatak sa masang Pilipino dahil sa kanyang hindi matatawarang serbisyo sa publiko. Kasabay ng kanyang career ay naging aktibo siya sa volunteer works at pagtulong sa Philippine National Red Cross simula noong 1948 hanggang sa tuluyan siyang ma-appoint at naglingkod bilang PNRC Governor. Ibinuhos niya ang kanyang dedikasyon sa pagseserbisyo at pagtulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng dugo at iba pang tulong medikal. Naging mukha rin siya ng iba't ibang public service program sa radyo at telebisyon, kung saan ginamit niya ang kanyang koneksyon at kasikatan para mas makatulong pa sa mas maraming nangangailangan. Higit 3 dekada ring naging tahanan ni Rosa Rosal o mas kilala ng kanyang mga katrabaho bilang Tita Rose ang Channel 4 nang umere dito ang programang Damayan na naging dahilan para mas mahalin pa siya ng marami pang tao sa harap at likod ng kamera.
Ang Damayan ang isa sa pinakatumatak na programa ni Rosa Rosal at kilala rin ito bilang longest-running public service program. Nagsimula ito noong 1969 at umere sa Channel 4 noong 1975 hanggang 2010. Tumagal ito ng halos 35 taon. Sa pamagitan ng programang Damayan ay tumutulong si Rosa Rosal sa mga may sakit, kapuspalad at iba pa nating kababayang mahirap at may pangangailangan. Higit sa katanyagan na kanyang natamo, ang pagtulong at pag-alay ng kanyang buhay sa pagkakawang gawa ang pinakamalaking niyang tagumpay.